So ayun guys, nandito na tayo sa San Antonio, Zambales. Ito Pundakit guys. Ito yung papuntang mga island na magaganda dito sa Zambales. So okay natin, tara. Dito na rin tayo magpahinga muna saglit. Kasi inom ng tubig. So guys, ito. Pakita ko na sa inyo, nandito na rin naman ako eh. Para makita nyo dito sa Pundakit. Maganda dito guys. Pasok ko dito sa barangay. Sa loob. Sabihin nyo lang Pundakit. May mga signboard naman dito. Ito, Pundakit. So kakanan tayo guys. Tapos kakaliwa dyan. Sa pagkakaalam ko. Sa kabila pa. Kahit may dala tayong gulong, okay lang. Kaya naman. So nga lang, medyo medyo hassle nga lang talaga. Yun, dun yata tayo kakaliwa. Tama. Diyan na yung arrow. Meron ng signboard. Going to Pundakit. So yun, kakaliwa tayo guys. Ayan o. Alright! So ayan ah. Samahan niyo lang ako. Sabay-sabay tayo. Taho. Tahoy! Diretso-diretso na to. So alam, mag minor-minor ka dito. Kasi marami mga sasakyan din sa mga intersection.
Ito guys, papunta na tayo. Marami na nagtatayo ng mga bahay dito. Pero ito, karamihan dito mga resort. Kasi ang dami talaga nagpupunta dito. Lalo na pag summer vacation. Nako, puno dito guys. Sabado Linggo hindi nawawala ng tao dito. Transient. Diretso lang tayo. Dati ginagawa lang to eh. Pero ngayon buo na. Op. Kainan sa tulay. Ayan, masarap. Saan yung kainan na yun? Baka dyan sa baba. Kasi hindi ko pwedeng kumain masyado ngayon eh. Kasi nagda-diet ako. Kasi mag-medical nga ako eh. Kaya tiisin ko muna. Tuesday, medical ko. So kailangan maganda yung kondisyon ng katawan natin. Ano bang araw ngayon? Sunday, baka maraming tao. Ayan, makapauwi na sila. O bibili lang.
Ito. Mortels River Falls Resort. Uhaw na ako guys, kailangan ko na ng tubig. Dito tayo pag may nakitang tindahan. Antipolo Street. Kahit saan merong Antipolo. Lapit na. Pakita ko sa inyo, maganda doon. Paglapit natin. Sarap magagamba dito oh. Ako mahilig ako sa, sa gagamba ng araw eh. Pag mga ganyan, maraming gagamba yan. Lahat na ng klase ng gagamba nandyan. Wow, free wifi. Sana all. Papasok ka dyan sa loob. Alam ko na yan. Nakakatakot yun. Eh, dito eh. May, may, may entrance yata dito eh. Pag lokal ka, hindi ka magbabayad. Pero pag visitor ka, bayad yata. Pero tignan natin. Sabi ko, hindi naman tayo mag-i-stay. Silip-silip lang. Ganda ng camera natin. Shout out. Xiaomi four forty. Sobrang ganda ng stabilizer ng camera. Hindi siya magalaw. Parang GoPro.
Nalaglag kasi yung handle. Yung stick nito eh. Wala sa hulog. Bibili na lang uli ako. Puro na lang bili, bili, bili. Layo pa. Wala pala, transient house. Ito. Pero pwede na rin, mag-stay ka lang naman, tapos punta kayo doon. Sa dagat. Kasi dito minsan, ano na eh. Fully na eh, fully book. Layo, di ba? Tamang tama, tamang tama guys na break-in natin yung gulong. Yung kabibili natin bagong gulong. Maxxis. All day breakfast. Litsunin baboy. Kasoy, sarap. Di pa panahon ng kasoy. Ito guys, uh, diretso upload na to sa YouTube. Wala nang edit-edit. Para mas okay. Uh, pa-subscribe na rin guys. Uh, Cyclist Rider twenty-eight. Yun nga pala yung pangalan ng YouTube channel. Meron akong YouTube channel, yes, before. RHAIDER MOTOVLOG. Active pa rin naman siya. Pero mas gusto kong buhayin na itong bagong ano ko. Kasi more on cycling to. Kasi dun sa RHAIDER MOTOVLOG, mga motor dun, puro pagmumotor lang. Pero dito, mas gusto ko to eh. Cyclist Rider twenty-eight. Ito rin yung pangalan ng aking uh, TikTok guys. May TikTok ako eh. Cyclist Rider twenty-eight, and sa aking Instagram account. Yun, Cyclist Rider twenty-eight. Tapos yung Facebook ko, Rhai Agno. R H A I, Rhai.
Pa-support mga kapatid nating cyclist dyan. Para ito, ito yun. Makapag-upload-upload tayo ng mga bagong videos. <laughs> Hindi, hindi na sila nangharang. Ah, nauaw na ako guys. Kailangan makabili na tayo ng ano. Shout out nga pala sa Macbeth. Macbeth. Pinang-bike ko, ayan oh. Bago lang siya. Pero masarap siya gamitin. Low cut lang. Macbeth. Macbeth? Macbeth. Malayo-layo din yung paloob ah. Kaya ang mahal ng mga tricycle dito guys. Singilin kayo naman <laughs> three hundred siguro dito. Kaya dapat pag pupunta kayo dito guys, talaga meron kayong service. Kasi mahal pag tricycle. Pero may pera naman kayo, okay lang. Malapit na guys. Ito na. Dito. Malakas talaga yung SIM card na dito, no? Makabili nga niyan dito na yan. Ito may dinidevelop na to. Patayo na yan. Yung mga resort ito, resort na rin to. Pagod na ako guys. Kailangan ko ng tubig. Malamig na tubig. Nabibigatan na ako, nararamdaman ko na yung bigat sa balikat ko kasi naka, nakasabit yung gulong dyan. Saka meron pa akong backpack. Tapos isang kamay pa lang hawak ko dito sa manibela ko. Talaga nakakapagod, di ba? Ayun, dito na tayo guys. Pundakit proper. Yes. Yun, Minmart. So dito muna tayo guys. Minmart, bibili tayong tubig. Tara. Up! Wait lang ah.